Kumatang tayo tinyog ka Ilocano ken dikit tagluto tayo ti sinuman. May tayog paigad. Ito ni. Nyanti. Ken kalog tumampay anti nga maysa. So luto na yung sinuman natin kay Ilocano yan, oh. Yung malagkit na kakanin yan, oh. Ha? Tapos nandito na rin yung buko natin, kaya magmerienda tayo ka Ilocano. Kunin natin tong ano kay Ilocano. Itong uh, tubig ng buko, yan. Para isabay natin sa sinuman. Ito yung merienda natin. Yun.
Sarap ng tubig. Ng buko. Yan, oh. Dami niyang tubig, Kailocano. Tatlong baso. Yan, oh. Sakto, tatlong baso. Sarap talaga ng sinuman, Kailocano. Yan, oh. Yan yung merienda namin ni Coco. Yan. Tapos may buko. So, yan, Kailocano. Merienda po tayo. Ha? Tikman natin yung sinuman. Yan, oh. Mm. Mm. Yan, mas ko. Mm. Mm. Basi pa eh. So, bigyan pa natin Kailocano. Yan. Yan. So, good morning, good morning, Kailocano.